What's up mga kapadyak? Nandito kami ngayon sa may kantin at kami kakain. Ito yung mga magagandang uh, nagtitinda rito. Hello ma'am, shout out po. Ayan o, oh, ayan, yan, yan si ma'am. Yan, yan. Ito. Makikita, uh, sa YouTube po, makikita kayo sa YouTube to. Pag ano. Ito yung mga food nila oh. Ayan oh, tignan nyo. Naku, nakakagutom yung mga pagkain dito. Sarap.
Sir, ano yan eh?
Ayan, yung mga pinaugungan. Tapos maraming ano. Yan, si Kuya Danny. Ayan oh. Yan ang aming manager. Tapos si ang kanyang bodyguard, si Kuya ano, Romy. Tapos yung kanyang uniko iho ay nasa sa labas. Ayan. So yan. Kung gusto ninyong tumuma, meron din sila dito. Ayan oh. <laughs> Complete, oh, complete rito. Pero hindi kami tutuma. Kakain lang kami kasi mukhang masarap yung pagkain dito. So, ayan. Labas tayo ng konti.
Ano po?
Ayan, dito. Ito, meron pa sila ditong mga ano, meron pa sila ditong mga lamisa. Hello po, shout out. Ayan, yung mga kumakain dito, ito. Ayan, dito. Ayan. Mukha. Hello po, sir. Shout out po. <laughs> Ayan, masarap yung pagkain na dito. So, ayan.
Kasama namin vlogger yan, sir eh.
Ayun, nandun po yung sasakyan namin.
Diyan po kayo sa likod?
At mamaya po, pauwi na kami ng Manila. So, ito. Ayan.
Ah, sige sir. Perfect yan.
Masarap yung ulam, ano po, sir? Oh, masarap daw. Ayan. Masarap yung ulam, sir? Ayan, interview natin, sir. Oh. Masarap daw yung ulam. Hello po, shout out po. <laughs> Ayan, dito. Pag, pum, ito yata pa Manila na to eh. Itong pag kumanan ka rito. Tapos dito naman yung papunta doon sa, ano, sa may bundok. So, ayan. Pag nagawi kayo dito sa may Boso-Boso, ito may kainan dito. Ayan, oh. So, yun lang. Okay, bye-bye!